Hi guys! So sa ating panibagong topic ngayon guys, pag-uusapan naman natin kung ano nga ba yung mga best way para hindi nga tayo maharas ng mga O L A agent ngayong twenty twenty-five. Alam ko guys no, na hanggang ngayon marami pa rin sa atin yung nadidepress at takot na takot nga dahil sa pambabanta at pangaharas ng mga O L A agent. Kaya naman guys, kung interesado ka dito sa ating panibagong topic ngayon, keep on watching. Hi guys! It's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. At ngayon nga guys, no, pag-uusapan natin kung ano nga ba yung mga best way para maiwasan natin yung mga pangaharas ng mga O L A agents sa atin ngayong twenty twenty-five. Yes guys, no, twenty twenty-five na, pero hanggang ngayon guys, talamak pa rin yung mga pangharas ng mga O L A agent, lalo na sa mga client nila na na-overdue at hindi lang nakabayad on time. Ewan ko guys no kung bakit day by day ang dami nilang nabibiktima, especially yung mga tao na hindi pa aware about sa O L A. Dahil nga guys no, sa malulupit nilang peking advertisement na nagpa-pop up sa Facebook at sa iba pang mga social media. Syempre guys no, manghuhook yan sila ng mga uutang sa kanila. And syempre guys no, sino ba namang hindi maiinganyo sa mga pinapakita nila sa kanilang mga advertisement na longer term payment daw sila, one hundred eighty days daw yung in-offer nilang repayment term at mababa daw yung kanilang interest. So sino ba naman yung hindi maiinganyo, lalo na guys sa mga gipit at kailangan talaga ng pang-emergency fund. Hindi rin naman natin guys no, masisisi yung karamihan sa atin na nahihiyang umutang sa mga kakilala nila, kaya napapakapit sila guys no, sa mga nakikita nilang nag-o-offer ng loan online. Anyway guys no, kahit sabihin mo na good payer ka sa umpisa, like sa three or four months mo, nababayaran mo pa naman ng maayos yung mga utang mo sa O L A, dadating at dadating talaga sa point guys na mabibigatan ka na dahil sa malaking kaltas na kinakaltas nila, sa napakalaking lang interest at sa kanilang repayment term na seven days lang. Kaya guys, ang nangyari sa akin year twenty twenty-three, kung saan good payer talaga ako before, at halos apat na buwan ko guys na itatawid yung pagbabayad ko ng maayos sa mga O L A. Pero dumating din talaga sa point guys no, na kapag once wala na akong pambayad dun sa isang O L A, like nag-due date na yung isa kong O L A, ang ginagawa ko is uutang ako sa ibang O L A para may pantapal ko dun sa isang O L A. Parang nabaon ako guys sa utang dahil nga sa tapal-tapal system, utang sa isang O L A, ibabayad sa isang O L A. And dumating din guys sa point na naisangla ko yung cellphone ko para makabayad dun sa O L A na nag-due date na. And halos muntik ko na nga maibenta yung refrigerator para makabayad sa O L A. Pero buti lang hindi ko talaga siya ginawa. And lumubog guys no yung tindahan ko. Nalugi talaga dahil sa pagbayad ko sa mga O L A.
Tapos umutang, nakautang ako sa mga kilala ng ex ko para makabayad sa O L A. Pero hindi pa rin guys sapat dahil sobrang laki talaga guys no, ng kinakaltas, sobrang laki ng interest, hindi makatarungan. Instead na makakatulong sa'yo, mas lalo kang nalubog dahil nga sa kanilang interest. Yung time nga guys no, na hindi na nga ako nakabayad sa mga O L A, ito na guys yung tips ko kung paano ko nalampasan yung mga panghaharas ng mga O L A agent sa akin. And that time guys no, kahit sobrang depressed na depressed ako, takot na takot ako, ayokong lumabas ng bahay kasi nga natatakot nga ako sa mga pambabanta nila sa text. So bibigyan ko kayo, bibigyan ko kayo guys no, ng tips kung paano ba natin malampasan yung mga pananakot at pababanta ng mga O L A agent sa text at sa email. So una na dyan guys no is nanonood ako ng mga advices ng mga O L A vlogger na matagal na ding biktima sa panghaharas ng mga O L A agent. So yun guys yung ginagawa ko, nanonood ako para ma-inspire ako, para makakuha ako guys no ng lakas ng loob na labanan nga yung mga pangharas ng mga O L A agent. Yun, yun guys no, isa yun sa mga tip ko para sa inyo. Anyway, bago yun guys no, nakiusap muna ako sa mga agent na ganitong day ako mag-settle ng payment kasi magkakapera ako sa ganito. Pero hindi sila pumayag guys no, kas, kasi naghahabol yan sila ng mga quota nila. So nung time na yun guys no, hinaharas na nga lang ako sa text, pinambabanta, pinag, pinagbabantaan, pati sa email guys no, pinagbabantaan ako at sinasabi nila guys na ipopost nga daw na ako sa Facebook. So isa guys no, sa mga, isa pangalawa guys sa mga tip ko sa inyo is nag-turn off SIM talaga ako kasi nung time na yun hindi ko na talaga ma-handle yung mental health ko kasi ayoko na talaga nababasa yung mga text nila. Sobrang takot na takot ako nung time na yon. So ang ginawa ko guys, nag-turn off SIM ako. Pero bago ako nag-turn off SIM guys no, ni-screenshot ko muna yung mga pambabanta nila para at least may laban ako nung time na yun na sakaling magkaroon nga ng demanda, yung mga ganun na small claims. At least may laban ako guys no, kasi hindi talaga makatarungan yung kanilang pambabanta sa text. And doon naman guys no, sa turn off SIM, halos dalawang buwan akong nag-turn off SIM. And that time guys no, kahit papaano nabawasan yung takot ko kasi wala na akong na-receive na mga text at tawag ng mga agents sa akin. Pangatlo naman guys no, sa ginawa ko noon is nag-lock profile ako. Pero bago ako nag-lock profile guys no, nasundan na talaga ako ng mga agents sa aking Facebook kasi alam nila guys yung Facebook link ko. So doon sa Messenger guys, nakita ko ang dami lang mga chat doon, tadtad ako ng mga chat at pananakot ng mga agent. So par nung time na yun guys, nag-lock profile na ako. Buti na lang guys, pagka-lock profile ko, hindi nila nagulo yung mga friends ko kasi hindi naka-lock profile lang ako. Pero nung time na yun guys, hindi ko talaga ma-handle yung mga chat nila. So blinak ko sila, then nag-deactivate ako ng almost one month. Then after ko mag-open, naka-lock profile pa din ako. Hindi na nila na, hindi na nila masundan yung Facebook link ko kasi nga nag-change na rin ako ng pangalan at pinalitan ko yung Facebook link ko. Parang ganun guys, inedit ko talaga yung Facebook link ko nung time na yon.
And by the way guys, no, that time, nireport ko sila sa S E C, sa N P C, pati na sa N B I, yung mga screenshots ng mga pambabanta at pananakot nila dun sa kanilang website. Kasi sobrang hindi ko na talaga ma-handle guys, no, yung depression ko ng time na yun kasi sobrang lala talaga guys ng kanilang mga pambabanta sa text. Tsaka nga pala guys, no, nung time na yon, nanood talaga ako ng mga advice ng mga Ola vlogger at ang dami kong natutunan guys, no, nung time na yon at medyo nagkaroon nga ako ng idea at naliwanagan ako, nagkaroon ako ng lakas ng loob para bumangon at maging matapang. So isa guys sa mga natutunan ko noon is deadma. Kailangan talaga nating deadmahin guys ng mga text sa tawag nila. Huwag tayong maniniwala kahit anong text pa yan nila guys, no. Minsan talaga nagpapanggap yan silang pulis, abogado, yung mga text nila na ganyan. At yung mga pananakot nila, pambabanta na ganito, ganon. Lahat yun guys, no, ay scripted at huwag natin paniniwalaan. Lahat yun guys ay pananakot lang. Well guys, no, utang is utang at responsibilidad talaga nating bayaran yung mga utang natin sa mga OLA. Pero hindi rin guys, no, tama yung ginagawa ng panghara sa atin kahit na overdue lang tayo ng one day. Well, pwede naman natin guys bayaran yung principal amount sakaling principal amount lang yung hinihingi nila. Bayaran natin mismo dun guys sa kanilang applications, wag sa kung saan saan. And uulitin ko lang guys ha, about sa pananakot nila, nakakasuhan ka daw ng small claims, kakasuhan ka ng estafa, makukulong ka daw. Lahat yun guys, no, is scripted lang at hindi totoo. So ayun nga guys, no, yung mga sinabi ko sa inyong tip ay pwede natin din, pwede rin natin siyang i-apply ngayong twenty twenty-five. Like kung hindi talaga natin kayang i-handle yung mga pananakot nila sa text at sa pagtawag nila, pwede tayong mag-turn off SIM para magkaroon nga tayo ng peace of mind. So yung ginawa ko talaga guys, nung nag-turn off SIM ako ng almost two months at nung after two months na yun guys, hindi na sila nangungulit sa akin. And then sa pangalawa naman guys, no, is kapag once na sinundan nga tayo ng mga OLA agents sa Facebook, pwede tayo mag-lock profile para hindi sila magkaroon ng access doon sa mga friends natin sa Facebook, or pag hindi talaga kaya guys, pwede tayo mag-deactivate. So yun naman guys, no, yung ating topic ngayon. Sana meron kayong natutunan about sa ating pinag-usapan. At sana guys, magkaroon na rin kayo ng peace of mind. And take note guys, unahin nyo muna yung mental health nyo, yung kalusugan nyo, yung sarili nyo, unahin nyo muna guys, no. Huwag tayong mapapa-apekto sa mga pananakot at pababanta ng mga OLA agent dahil lahat yun guys, no, ay scripted at pananakot lang nila. So yun naman guys, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!